Day in my life na piling vlogger kay naong og kwarta.
Walang sweldo, walang day off, pero sa puso ng bawat anak, siya ang pinakamagandang trabaho sa mundo, ang pagiging ina. Kaya kung may nanay kang ganyan, yakapin mo siya, sabihin mong salamat. Kasi habang may lakas pa siya, hindi siya titigil magmahal. Hindi mo siya makikitang humihingi ng sweldo, pero kung mababayaran lang ang bawat sakripisyo niya, siguro siya ang pinakamayamang tao sa mundo. Sino pa ba ang ganyan? Sino pa ba ang kayang magtiis ng walang reklamo? Siyempre si nanay. At kahit walang sweldo, walang day off, walang uniform o ID, siya pa rin ang pinakamahalagang tao sa bawat tahanan. Minsan, napapagod din siya. Minsan, gusto niyang sumuko, pero laging may boses sa loob niyang nagsasabing, "Hindi pwede, kailangan kong lumaban para sa mga anak ko." Dahil ang lakas ng isang ina, hindi nasusukat kung gaano siya kayaman, kundi kung ilang beses siya bumabangon sa kabila ng pagod. Siya na nga itong unang gumigising at madalas siya rin ang huling natutulog, pero kahit ganon, siya pa rin yung unang ngumingiti at unang magdasal ng "Salamat, Lord." Kaya sa lahat ng nanay, kapit lang, hindi ka invisible, hindi ka nag-iisa, lahat ng pagod mo, lahat ng sakripisyo mo, hindi yan sayang. Dahil sa bawat tagumpay ng anak mo, nandoon ang pawis mo, ang dasal mo, ang puso mo, walang day off, walang sweldo, pero ikaw ang dahilan kung bakit matibay ang pamilya nyo. Ikaw ang lakas, ikaw ang puso, ikaw ang ina, at ikaw ang tunay na inspirasyon ng mundo. Kaya sa mga kabataan ngayon, i-enjoy nyo muna yung buhay na meron kayo. Huwag muna kayo mag-love life. I-enjoy nyo yung pagkabinata at pagkadalaga nyo para pagdating ng huli, kung ano yung pinili nyong buhay, kayo rin ang magbe-benefits niyan, hindi ibang tao. Ikaw mismo sa sarili mo. Kasabihan nga na kung ano yung buhay na meron ka ngayon, bunga yan ng desisyon mo noon.